So, ayan, nandito kami ngayon sa R Mansion. Tagaytay Branch. Kakain kami. Oh, lasing na. <laughs> So, ayan, kain tayo pansit. Tapos, ito yung chicken natin. Ayan siya. And ito yung... And yung rice. Let's eat. Ayan, si Natnat kumakain ng pares. Natnat approve. Kalingling. Ayan.
Doon sa baba. Ay.
Ayan yun ang trap sa akin sa kalaban, oh. Nag-abang na matagal, may trabaho na ngayon. <laughs>
Tawa ka si Natnat. Ano yung tawag si Natnat? Hindi, teacher na.
Uy, kumain na rin kayo. Kumain na kayo. Sarap ng pansit, guys. Oh.
Hello, madam! Two times na po kami pumunta dyan sa Jollibee Branch. Thank you.
Nasabunutan ako ni ate kanina <laughs> ng yakap bigla. Kain. Mm.
Doon kumuha kanin. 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 Kanin pa? Kaya, hindi, wala pa akong kanin eh.
Ayan, gusto ni Natnat yung ating pares. Hindi ba nakain ng baby ko? Dito rin kami kakain mga staff. Sarado na ngayon guys, ten o'clock na kasi. Ah, magte-ten na pala. Dadakutin ko na tong pansit. Mm, sarap ng pansit. Available yan sa R Mansion.
Kami.
Ang sarap! Bago nating product. <laughs> Bago menu. Ang bulalo. Mmm. Sarap. Yummy. Bago menu natin yan, guys. Ayan.
Pares overload na may bone marrow.
With bone marrow. Uy, sarap. Mmm. Putok-batok.
Sarap, oh. Yan, yung kakainin namin na dito kami mga staff ko. So, ayan. Kakauwi lang namin. <laughs> twelve thirty na. Ayan, na-checkpoint kasi kami, guys. Ayan, naka-e-bike kasi kami. Wala kaming helmet. Pasaway. <laughs> Ang gulo ng buhok ko. Nag-helmet kasi ako. So, ayan. Gamit ko tong set na to. Rosmar Kojic Papaya set. Super ganda nito, guys. Ayan. <laughs> Bukas nga yung sabon. Dalawang sabon niya, dalawang cream. Ang ganda ng cream. Meron siyang isang toner and may sunblock spray na siya nakasama. O, diba? Social! Tapos ano lang. Ah, uh, two forty-nine. Anim na ang laman. Tuchal! Tuchal! Kapal ng buhok ko eh. Oh, galit na galit. Ang kapal ng hair ko. Ayan. Grabe. Ang dami kong mamimit na senator. Sino kaya? Char! Mamimit ko mga senator. Yung buhok ko, ayaw pakabog. Hinelmet ko lang. Ang dami tao. <laughs> Na, ano, ayaw parang matanggal nung eyeliner ko. Tinan mo, parang tuloy ang may eye bag. Ba yan? Oh! Sobra. Sabi ko nakain kanina, napanood yung live ko. Ay, may taklob pa. Ay. Kojic papaya to, guys. Pantanggal ng pekas, melasma. Pero guys, may bago akong papakita sa inyo, newest product natin. Ay, putas. Good night. Kinis, di ba? May bago akong sikreto. Papakita ko sa inyo. Wait! Ayan, so ito na nga guys, ang newest product ni Rosmar. Na-check out niyo to nung live, di ba? Yung Rosmar Kojic Pekas Cream. Ayan, by the way guys, it's F D A approved. Ayan, sino may gusto? Maraming pekas dyan. Ayan, F D A approved yan guys. Ayan, yung maraming pekas dyan na ayaw mag-rejuve, ito na. <laughs> Ayan, fifty grams na siya guys. Murang-mura. Ayan, meron siyang chicken. And punong-puno. Oh, kita nyo naman guys. Grabe yan.
Ah, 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 ah. And hindi lang pekas guys yung natatanggal na ito ha. Ang kagandahan nito guys, ano, pati yung mga pimples, ay yung mga peklat. And tinan nyo, rosy cheeks talaga siya. Grabe yarn. Mm, sarap sa mukha. Pero hindi siya nakakabakbak. Pero natatanggal talaga. Ang bilis talaga. Ito kasi medyo hard. <laughs> Hindi naman siya masakit sa mukha. May, may mararamdaman ka lang na parang ay, may konting ano. Ibig sabihin nun, ang kumbaga matapang-tapang siya. Unlike yung Natnat Kondensada cream natin, eh, parang ano, parang hindi siya masyadong ramdam, ganun. Yun yung medyo mild. Ito yung wild, ganun. Ibig sabihin nito, mas mabilis ang effect. So, search nyo lang guys, Rosmar Kojic Pekas Cream. Super effective. Pwede pa to sa mga twelve years old pataas, buntis at lactating. Ayan. Tapos ito guys, may binili ako online. Parang kasi natakam ako. Ano siya, parang yogurt drink. Kasi ano to guys, natikman ko to nung birthday ni Natnat, nung second birthday. And parang ang sarap talaga niya. Sabi rin nung mga kasamahan ko na nakatikim kasi may free taste dun. As in, ano, nasarapan din talaga sila. So, umorder ako, titikman ko ulit. Kasi malamig yun eh. Malamig nung natikman namin dun. So, ito, tetestingin ko ulit siya. So, ayan guys. Aichi brand siya, yogurt drink, lemon, cucumber. Probiotics na rin siya. Reduce L-glutathione. So, meaning may glutathione siya. May marine collagen peptide, Garcinia cambogia, L-carnitine, green coffee extract. So, para to guys na detox drink, nakaka lose ng weight and nakaka-poop, nakakatanggal mga toxin ng katawan, ganun. And ten sachet na nga pala siya guys, twenty gram. twenty gram per sachet and no added sugar siya. Sweetened by stevia. So, ayan. Aichi yogurt drink. So, ayan. Open natin. Ayan. Inom tayo bago tayo matulog. Ayan, punong-puno. Grabe, alam mo yun, sikip niya sa lagayan kasi nga ang daming laman. Mm. Mahilig yan sa lemon cucum- cucumber. Ayan siya. At hindi naninigas yung mga powder niya. And ang daming laman, oh. Ayan, so, walang, ang dami. Ilan ba ito? Ilan ba ito? ten? Ayan, ten pala siya. Eh, parang punong-puno. Parang siksik na siksik. Parang hindi naman kasya doon sa sachet. <laughs> Ayan, so get tayo ng isa. And let's try. Ayan. Meron akong pantry dito. <laughs> Bago matulog, papapresh muna tayo. No? So, ayan, get chill lang ako ng... Bumili nga pala kami ng coffee maker kasi ang sarap naman ng kape nung uminom ako dun sa hotel. Kaso nga lang talaga hindi ako nakatulog, alas singko na. Diyos ko, puro de. Yung warm namin, cold din yan. Ewan ko ba dito? Ayan. Nakaloka yung warm namin. Bango. Ayan, let's tak-tak. Oy, color green. Oy, wag ka dyan. Mga favorite niyo yung color green. Ang bango, oh, nangangamoy. Ang bango kaya ng mga cucumber. Ayan, oh. Ayan, mekos-mekos muna natin. Ah, pwede siya sa malamig, hindi siya nagbubuo-buo. Haluin niyo lang maigi.
Ayan siya. Ano siya? Lasang pipino. Ah, lasang pipino na na parang lemon na ganun. Sarap niya ha. Oh, may natira pa. Lagyan natin ng water. Sayang eh. Haluin. Diba? Pwede pa ulit isang timpla. Char. Hindi ako mahilig sa yogurt kasi parang lasang gamot. Pero ito guys, masarap. As in. Hindi siya lasang gamot. <laughs> Ayan, try nyo na rin. I G.